Guys, ah, itong pure na broodstag natin na Bruce Barnett, ano, this is for Sir ah, Rodrigo Nevalga ng ah, Cabuyao, Laguna. Ano, Ah, Sir Rodrigo, ah, maraming maraming salamat po sa pagtitiwala sa Sisiw Academy Farm. So ito na po ang pure na broodstag ninyo, ano. So napakagandang manok. Ah, I myself, ano, paboritong paborito ko ang manok na ito. Yung itsura niya, yung buto, yung haba ng katawan, yung lawit ng pitso, kumbaga nasa kanya yung hinahanap kong ah, quality ng isang broodstag, ano. Ayan, ang pa, onse, ang ganda. Ano? Yan. So, banderado, ano? Ganda. Yan. So, wing ba number two five six hundred. Uh, two five seven seven six and uh, two five one seven six. So, Sir Rodrigo, good luck po sa breeding and sana mapadami ninyo ito, ano, at magpanalo ang mga anak sa inyo.